Sa isang liblib na baryo, may batang lalaki na nagngangalang Lito. Mahilig siyang maglakad sa palayan, tumakbo sa damuhan, at maglaro kahit wala siyang sapatos. Nakasanayan na niya ito. Malayo ang nilalakad ni Lito para makarating lang sa paaralan kasama ang mga bata na gusto rin mag-aral. Pagdating sa classroom, natanong siya ng guro. "Lito, nasaan ang sapatos mo?" Tanong ng guro. Napayuko siya. "Wala po kaming pambili." Natahimik ang buong klase. Ngunit hindi nagalit ang guro, bagkus ngumiti siya. Mabait at tahimik lang si Lito, pero sa kanyang puso ay may determinasyong mag-aral, kahit sa kabila ng kahirapan. Sa gabi, masigasig siyang nag-aaral sa isang maliit na liwanag galing sa ilaw ng gasera. Isang araw, inanunsyo ng guro na magkakaroon ng quiz bee sa distrito. Natuwa ang lahat, pero si Lito tahimik lang na nakikinig. Sinikap niyang mag-aral kahit sa ilalim ng lilim ng puno. Habang ang ibang bata ay naglalaro at ang sabi pa, "Walang sapatos sumasali pa," kantiyaw ng ilang kaklase. Ngunit hindi siya nagpadaig. "Hindi sapatos ang basehan ng talino," bulong niya sa sarili. Dumating ang araw ng paligsahan. Si Lito nakasuot lang ng simple at payak na kasuotan. At syempre, wala pa ring sapatos. Ngunit sa bawat tanong, mabilis siyang sumagot. Mula sa agham, wika, at kasaysayan. Pagkatapos ng huling round, tumayo ang host hawak ang resulta kung sino ang mananalo sa competition. Sa sandaling katahimikan, nagsalita na ang host at sinabi, "Ang nanalo sa ating Quiz Bee contest ay si Lito ng Baryo Maligaya." Natuwa at tumayo ng mabilis si Lito upang tanggapin ang award ng napanalunan niya. Niyakap siya ng guro at nagpalakpakan ang lahat. Naging inspirasyon siya ng mga batang mag-aaral sa oras na iyon. Ilang araw matapos ang tagumpay na tinanggap ni Lito ang award, dumating ang guro sa bahay nila at may hawak itong kahon. "Nais ka naming bigyan ng regalo," sabi ng guro kay Lito. Sa loob ng kahon, isang bagong pares ng sapatos ang iniabot kay Lito. Tuwang-tuwa siya at nagpasalamat. Pati ang kanyang ina ay nagpapasalamat sa lahat ng tumulong kay Lito. Makalipas ng maraming taon, si Lito na isang batang nakaranas ng hirap sa buhay. Ngayon, dahil sa kanyang determinasyon at katatagan ng loob, ay isa ng ganap prinsipal ng kanilang paaralan na kanyang pinagmulan. Mensahe ng kwento.
Ang kahirapan ay hindi hadlang sa tagumpay. Basta't may tiyaga, disiplina, at may paniniwala sa sarili. Kaya mong gawin ito.